Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo dose, dalawampu't dalawa at lima. Habang pinapalamutyan ng flower moon ang kalangitan ngayong gabi, maaaring maramdaman mong niyayakap ka ng masiglang enerhiya ng kasalukuyang panahon. Ang Mayo dose ay nagsisilbing banayad ngunit makapangyarihang paalala para sa iyo na manatili sa kasalukuyan, isang paalala na huwag hayaang lamunin ng mga alalahanin ng kahapon o pangamba ng kinabukasan ang kagandahan ng ngayon. Sa bawat pagbuka ng bulaklak, tila ba may tinig na bumubulong sa iyong kaluluwa? Tingnan mo ang sarili mong paglago, ang iyong pagiging mas matatag, mas mahinahon, at mas puno ng pag-asa kaysa dati. Ang mga bulaklak na namumukadkad sa paligid mo ay hindi lamang palamuti ng panahon, kundi salamin ng pag-usbong ng iyong damdamin, kaisipan, at espiritu. Ang kalikasan ay nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng kulay, bango, at galaw, paanyayang huminto sandali, huminga ng malalim, at namnamin ang biyaya ng kasalukuyan. Ito rin ay paanyaya para makinig sa tibok ng iyong puso, upang sa katahimikan ng sandali, marinig mo ang mas malalim mong hangarin. Ang araw na ito ay hindi para sa pagmamadali kundi para sa pagninilay, pagpapahalaga, at tahimik na selebrasyon ng buhay. Ngayong araw, habang ang hangin ay punong kakaibang enerhiya, hinihimok ka ng sansinukob na bigyang pansin ang iyong mga panaginip at mga adhikain. Ang iyong panloob na boses, na madalas ay naiiwan sa sulok ng iyong isipan sa gitna ng ingay ng mundo, ay mas malinaw ngayon, mas matalim, at mas makapangyarihan. Hayaan mong ituro nito ang direksyon kung saan mo nais maglakbay. Isulat mo ang mga ideya na biglang pumapasok sa iyong isipan. Huwag mo silang ipagwalang bahala, sapagkat maaaring ang mga mensaheng ito ay gabay ng iyong kaluluwa. Sa mga panahong tulad nito, mas lalong pinapaalala sa iyo ang halaga ng kabutihan, kabutihang ibinibigay sa iba, at kabutihang ipinagkakaloob mo rin sa iyong sarili. Habang naglalakbay ka sa daloy ng araw na ito, pag-isipan kung paanong ang pagiging pabaya ay maaaring makasira hindi lamang sa sarili mong balance, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa bawat salitang iyong binibitawan, sa bawat kilos na iyong ginagawa, may epekto ito sa iba, maliit man o malaki. Ang pagkakaroon ng kamalayang ito ay mahalaga upang mapanatili mo ang kapayapaan sa iyong kapaligiran. Ang mga desisyon mo ngayon ay parang alon sa isang lawa, kapag hinagis mo ang bato, hindi mo na mapipigilan ang paglaganap ng mga alon nito. Kaya't piliin mong kumilos ng may layunin, may kabutihan, at may malasakit. Mahalagang suriin mo rin ngayon ang iyong mga personal na halaga. Ano ba ang tunay na mahalaga sa iyo?
Sino ba ang tunay mong pinahahalagahan? Sa gitna ng mga pagbabagong dumarating, hayaan mong ang iyong pagiging matatag at mapayapa, mga likas na katangian ng isang Taurus, ang magsilbing gabay mo. Sa panahon ng kaguluhan, ikaw ay tila haligi ng katahimikan. Sa panahon ng pag-aalinlangan, ikaw ay ang boses ng katiyakan. Ipagdiwang mo ang lakas na ito, sapagkat ito ang sandigan ng iyong kalooban. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, kulay ng paglago, kalikasan, at kasaganaan. Magsuot ng anuman na may bahid ng berde, kahit piraso lamang ng tela, upang akitin ang positibong enerhiya at balansihin ang iyong emosyon. Ang mga maswerteng numero mo naman ay lima, labing dalawa, at dalawamput walo, mga bilang na nagpapahiwatig ng pag-unlad, koneksyon, at kahandaan sa bagong simula. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin, maaari itong journaling, tula, liham, o kahit anong malikhaing anyo. Sa pamamagitan nito, mailalabas mo ang iyong nararamdaman at mas maiintindihan mo ang sarili mong landas. Bilang payo, huwag mong ipagkait ang pagmamahal sa sarili. Sa sobrang pag-aalaga sa iba, baka nakakalimutan mong punan ang sarili mong tasa. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang balikan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Kumain ng paborito mong pagkain, makinig sa musika na nagbibigay aliw sa puso, at tumawa ng malaya. Huwag mo ring hayaang madiktahan ka ng takot sa pagbabagong hatid ng kasalukuyan. Ang pagyakap sa hindi inaasahan ay daan patungo sa personal na paglago. Minsan, ang mga hindi mo inaasahang pagkakataon ang siyang nagdadala ng pinakamatamis na bunga. Sa pagtatapos ng araw na ito, mararamdaman mong mas buka, mas may kapayapaan, at mas nakaugat sa iyong katotohanan. Ang koneksyon mo sa kalikasan, sa sarili mong emosyon, at sa mga taong mahalaga sa iyo ay lalalim. Habang unti-unting humuhupa ang init ng araw at bumabalot ang malamig na gabi, mararamdaman mong yakap ka ng sansinukob sa isang tahimik, ngunit makapangyarihang panalangin ng pasasalamat. Dahil sa iyong pagtanggap sa ngayon, sa iyong pakikinig sa sarili, at sa iyong pagpili ng kabutihan, ikaw ay patuloy na uunlad. Tandaan mo, Taurus, na ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi sa pagiging matigas kundi sa pagiging bukas, bukas sa pag-ibig, bukas sa pag-unawa, at bukas sa posibilidad ng mas magandang bukas. Naway maging makabuluhan ang Mayo dose sa iyo, isang araw ng pagdiriwang ng iyong katauhan, ng iyong katahimikan, at ng kagandahang namumukadkad mula sa iyong puso. Patuloy kang mamukadkad, Taurus, sa sarili mong panahon at sa sarili mong paraan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.